Hi mga ka-hearty! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo. Yes, mga ka-hearty! Ako ay nagpapasalamat. Unang-una nagpapasalamat ako sa aking mga magulang at kapatid na tumulong magbigay ng groceries sa mga nangangailangan. So, ito ang aking mga binigay at kusa ko itong ibinigay sa inyo. At kung nagtataka po kayo mga ka-hearty kung bakit hindi po ako nag-celebrate ng aking birthday, dahil ito po ay aking itinulong dahil hindi naman ho importante ang kaarawan, basta ako ay namahagi sa mga tao. Basta po mga ka-hearty, nandyan lang po kayo at sumusuporta sa akin, nagla-like, nag-share at nagko-comment sa aking YouTube channel. Patuloy po tayo mamimigay ng mga papremyo at ng grocery. Basta kailangan ko lang po ang inyong suporta, nandito lang po ako. Kung ano ang binibless sa akin ni Lord, ibibless ko rin po sa inyo. Kailangan po i-share natin ito sa mga nangangailangan. Mga ka-hearty, huwag po muna kayong magtaka kung bakit maliit lang ang aking papremyo dahil nag-uumpisa pa lang po ako. Ito po ay galing sa aking bulsa. Wala po akong sponsor, wala po nagbibigay sa akin na suporta, kundi ako lang po. At least ginagawa ko po ang aking makakaya hanggang sa mabigay po ang inyong kailangan. Basta ang gagawin nyo lang po ay mag-subscribe, like, comment, at share. Siyempre bago ang lahat, kailangan nyo po manood ng aking video ng 1 to 2 minutes bago po mag-like, bago mag-comment, at bago mag-share. Subscribe na, baka ikaw ang aking matipuhan, mapili, at mabigyan ng 300 peso. Hanggang katapusan na lang po ang aking pag-games. So, kailangan sipagan nyo at ikaw ang aking mapupusuan. So, muli mga ka-hearty, huwag po kayong magsasawang sumuporta sa akin dahil patuloy po ang aking pamimigay ng papremyo. Maraming salamat!